Ladies and gentlemen, are you ready?
Hello mga kakalabots! Halika, magpunta tayo dito sa Lusail Boulevard. Kasi narinig ko may maganda daw ditong ano eh, Luminous. Tingnan natin. So syempre naglalakad kami. Ayan, puro ilaw. Ayan, muntik ko pa mabangga yung mukha no. Ayan pa. So syempre lalakaran natin lahat ng ilaw na makikita natin dito. Ang ganda lang guys, tingnan mo oh, yung tunnel niya umiilaw-ilaw, di ba? Akala mo nasa spaceship ka. Ito ang Q N B station. Yan ang Q N B na bank, kaya siya tinawag na Q N B station sa metro. Ayan na, papasok na tayo guys sa Luminous. Another tunnel. Kita mo naman parang feeling ko Star Wars ako eh. May mga nakaputi pa, tapos kulay itim din yung mga partner nila, di ba? Star Wars talaga. Siyempre, paglabas mo ng tunnel na yan, eto na na mag-uumpisa ang mga ilaw-ilaw na mga flowers. Pati si Manong may pailaw din na hawak. Charot. Ayun o, may malaking fish. Ito ang giant flower. Ayan o, ang tangkad. Ito siguro mga mushroom siguro to, pero ang cute lang tignan. Ito naman guys, pawikan. So feeling ko under the sea. Ito rin. Under the sea tayo guys. Pero hindi ako sirena ha. Hindi rin ako Shokoy. Ito naman, kala mo namang New Year. Happy New Year! Ang ganda lang tingnan guys, di ba? Pati itong mga inaapakan, no? Pag inapakan mo, umiilaw. Ang cute tignan. Ang sarap maglaro dito ng mga bata. Napakaraming bata dito guys ng mga naglalaro. Konti lang yung nanay, charot. So ito naman guys, yung nasa bandang dulo, diskuhan to. Ayan, o, kaya may mga pa-, pailaw-pailaw. Tapos gusto ko nga sana magsayaw dyan eh. Kaya lang eh, baka sumikat ako, charot. Ito na naman ang giant mushroom. Siyempre pauwi na kami niyan. Kaya lahat ay pa-exit na. Kulay pula naman siya. At syempre, ito ang huling panood ko dito. Yung mga gumagalaw-galaw na flower. Ayan, oh. So, nag, ah, ano siya ng ano, ng binhi ba yon? Ayan, nagiging sunflower na siya. O, di ba? Ang cute tignan, di ba? Ito pa, oh. Oh, parang sumisibol siya. Bulaklak. Ayan yung mga stem, gumagapang-gapang, tapos unti-unti, ayan, flower. So, yun lang guys. Thank you very much. Thank you for watching. God bless po sa lahat. Babush!